Ko lang po, bakit very binaril din.
Sana ako pong kaya na magpalaki, magpalaki yung mga anak niya. Maliliit pa po.
Si Juan David naman, walong taon ng tabasero sa asyenda, ay umakyat umano sa tangke, kaya binaril.
Kahit ano po sabihin ko sa kanila, hindi na rin po nila maibabalik yung asawa ko.
Si J V Basilio, binata at walang trabaho, ay isinama lamang ng kanyang kaibigang si Leonard Sarosa sa naturang welga at nang magkagulo.
Si J B po, hindi, bali hindi ko po siya napansin. Sinabi lang po siya sa amin nung mga kasama namin na naiwan siya kasi tinanong namin eh kung nasan siya. Sabi nila, nakadapa siya sa tabi ng bumbero. Yung po pala, tinamaan na siya dito kaya hindi siya nakatakbo. Kasi sinabi nga raw niya, tol, di na ako makatakbo.
Kahit masakit ay tanggap naman ni Ginoong Gabriel Sanchez ang pagkamatay ng anak na si Juancho, dalawampung taong gulang, isang binata, dahil naging makabuluhan umano ito para sa mga manggagawa ng asyenda.
Sapagkat buhay sa isip at puso ng mga manggagawang bukid at buong asyenda sampung barangay, sa isip, sa diwa, alaala na siya ay buhay.
Bago nagkagulo ay nagbili naman ng ama ni Isagani na si Jaime Pastillo na may pagbabadya. Ang mag-ama ay parehong mananabas ng tubo sa asyenda.
Sabi po sa akin, ikaw na ang bahala sa ma- mga ano mo, kapatid, saka mga magulang, pagpapatuloy po namin ang laban. Di ba yung mamatay kami sa gutom? <laughs> Laban, wag lang ko po kami mamatay sa gutom.
Ano nga ba ang ugat ng pag-aaklas ng mga manggagawa sa Hacienda Luisita? Alamin natin yan sa aming pagbabalik.